Che, grabe. Gapahan man Jisa.
Thank you, Miss Jal, sa Davao.
Kon, ala na tindira diri ato ning ato ning ipakita tindira diri. Okay.
Mabuhok na sa tanan, kuya.
Pakyawon, pakyawon na namo eh.
Pakyawan ni kuya, oy.
Pakyawon na mo na pila na kabok.
Wala. Sure ka, kuya? Ay, sa iya.
Ah. Nami diri karon sa Brigada Bogo giduha si Noela diri nari si mga kauban diri kay nag-immersion sila. Mag hi hi magkaway-kaway sad mo di oy. <laughs> Naabo diri mga gwapa diri Davita oh.
Hi!
Ah, among giduha si Noela diri karon kay naghatag mig allowance, so amo na lang gihapit.
Ah, tarak ikang meron.
So <laughs>
Hello guys.
So karon kay higayon naman kayo.
Silingan raman ni kuya.
Higayon naman kayo nga nasa mga kauban diri nag-immersion, so ato na lang ilibre sila og snacks. So hotdog na lang na.
Sana all.
Murag tagtulo mo og tagduha.
Shout out ko tanan taga Kayaan.
Taga kayaan ka ma'am?
Yes, silingan mami niya.
Na nay taga kayaan diri oh.
Pero na ko dire.
Uh, <laughs> shout out sa mga taga kayaan.
Shout out.
Ah, wash out.
Shout out sa man.
Wala mo shout out ya.
Taga wash out.
Taga asa mo?
Wash out to all. Laray Bungtod.
Ah, taga Laray diha, shout out. <laughs> Kamo diha taga asa mo? Taga Linya, taga Tagaytay.
Ako ako taga L P C.
Ah, <laughs> shout out okay, shout out.
Pakyaw ni kuya ang ako ang sakoy.
Sa mga, shout out ko sa mga taga L P C D I, Araloy Araneta.
Uh,
Haggard na ba kaya itong naong ara ay?
Sa pangalan sa imong
tagpila man na, tag piso?
Tulo, tulo twenty.
Follow niyo ba?
Eh, ka, dili, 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 tag piso.
Rene. Naka-follow na ko ni kuya man.
Rene O C Vlog. Eh, follow niyo guys. Salamat kayo. Salamat sa snack.
Yeah. Thank you, yeah.
Thank you so much.
Yan po, dinaanan namin si Noela dito ngayon. So salamat uh, Miss Jal sa lagi niyong uh, pagbigay ng allowance ni Noela kada ka every month. So at ni Sir Ernie Amora, maraming salamat po sa inyo. So si Noela ngayon nandito sa ano sa Brigada Bugo, nag-immersion. So nandito yung mga ano niya, oh, yung mga mga kasama dito, mga kauban.
Classmates.
Ang sa likod oh, mga hi mo niya, oy, ah, grabe ha.
Hello.
<laughs> So Noela, ibigay ko sa inyo ang uh, mayroong pinabot si ano.
Sungay.
<laughs>
Ah, ito po. Ah, two, three, four, five.
Ah.
one thousand five hundred galing ni Miss Jal at uh, mayroong uh, ah, Miss Jal, pasalamat Miss Jal.
Miss Jal sa Davao, maraming salamat po sa walang sawang pagtulong sa akin po. Maraming salamat at laking tulong po ito sa aking pag-aaral po.
Yan po kay uh, Sir Ernie Amora, maraming salamat Sir Ernie Amora, mayroon kang one thousand.
Maraming salamat. Sir Ernie Amora, <laughs> maraming salamat sa pag-allowance at
Maraming salamat. Uh, babay muna sa ngayon kay mag-snack sila, naa sila kuan karon kanang na soft drinks. Ipakya po nato ang kuan ni uh, mga binoylos, mga nilubid ba nga pula-pula ni, ni ma'am. Oh.
Nangkal.
Uh, sige, uh, pangalan mo.
Jomar na adre D J Jomar.
Hello. Ay, pa-follow po dahil uh, Pilais G T V.
Uh.
O ang akong YouTube channel Parehara Pilais G T V.
Okay, okay.
Ayan, shout out kang Sir Rene O C Vlog.
<laughs> Salamat ah, D J Jomar ha. Yan guys, mga katikang, nahatid na po natin ang uh, pang-allowance ni Noela ngayon. Dito naman tayo kay Jisa. Si Jisa, Jisa. Jess.
Ah.
Te, grabe. Gapahan man Jisa.
Buyag.
Dari na Jisa. Ari pikas Jis. Iparapling gamay bro. Yan po guys, ha, nadaanan natin si Jisa. Galing sa school si Jisa. Dari dapit Jisa. Yan, galing sa school. Unsa man imong dala?
Kuan folder.
Ha? Unsa man ninyo ron kanang nagunsa na mo, nag-immersion na mo?
Nag-immersion.
Oh, mao di nga nakapormal no.
Mm.
Hmm. Okay ra imong mao na mao na inyong uniforme sa immersion.
Attire namin.
Oo. Yan. Yan po, nadaanan namin si Jisa ngayon. So dito na namin ibigay yung allowance na pinaabot ni Miss Jal. Miss Jal sa Davao.
Hello po.
Mag-hi ka ni Miss Jal.
Hi, Miss Jal. Hi, mga mga batchir.
<laughs> Yan po. Yan, sobrang busy namin Jisa. So, buti na lang ngayon, nadaanan ka namin. So galing pa kayo sa school. So dito ko lang ibigay yung uh, pinabot ni Miss Jal ha.
Opo. Opo.
Yan, one thousand, one thousand five hundred. Ha? Yan po ay pang-allowance po ninyo.
Salamat po, Miss Jal, sa, at sa Panginoon po.
Oo.
Dahil may nagbigay na mabuting puso.
Mm. Idagdag. Galing ni Sir Ernie Amora, one thousand.
Salamat po, Sir Ernie Amora, sa inyo. Salamat po ulit sa mga nagbigay at sa nung mga nagbigay sa na, nakaraang panahon.
Nakaraan. Mm. Yan po, sige Jess ha. Kay mayroon pa kaming mayroon pa kaming pupuntahan. Uh, napadaan lang kami dito. Layo ang biyahe namin ngayon, mayroon pa kami pupuntahan. So malapit ng magabi. No? Ah, sige. Yan si Jessa, bye-bye.
Mm.
Bye-bye Jessa.
Bye-bye everyone.
Uh.
Bye-bye po.
Yan po guys, uh, mga katikang, naibigay na po natin pang allowance ni Noela at saka kay uh, Jisa. Ngayon dito naman tayo kay uh, Marbe. So yan, paakyat pa tayo. Yung bahay nila nandoon sa itaas. Dalawin natin si Marbe. Salamat Miss Jal. Yan, malapit na po yung bahay nila. Diyan lang kayo. Kumusta naman Marbe?
Kira gapot.
Ha?
Kira.
Wala na mo'y kuan? Wala na mo'y klase?
Kuan, twenty-seven pa may balik.
twenty-seven, bakasyon na.
Mm. Ah, sim break oh.
Sim break. Uh-huh. Nabalik meron kay giduwa ka na mo. Yan po guys, ah, yan po guys, ah, nandito kami ngayon kay Marbe. Dinalaw namin si Marbe. So wala silang klase ngayon. Eh, sim break. So pakita ko na to sa imong drawing. Magaling itong mag-drawing si Marbe. So ito, bibilhin natin tong isa. No, patingin. Tay.
May nga po, sir.
Kumusta unsa imong gihimo? Unsa imong gihimo?
Nag-abas ko sir.
Ah, nag naghabas. Yan, ito po yung uh, painting.
Mm.
Na ito isa lagi gamay po do.
Uma, kung wala ko nag-spray kanina. Sprayan ako.
Mm, cute ah. Wala kay lain.
Wala na. <laughs> Palitan niyo guys.
Oh, yan guys, ano, si Marbe nag nagtitinda ng ano, pin, yung sariling ano niya, painting niya.
<laughs>
So bilhin magkano yung isa? Kano?
Hindi na nimo.
Ha?
<laughs> Hindi na nimo.
<laughs> twenty? <laughs> Pi Gwapo ni siya og naikuan katong frame ba?
Ako sabihin ako ni usa. Oh.
No?
Para man ni kana kanbas.
Canvas lang no? Mm. Yeah, kaya dako as lang ibon no. Kasing laki ni Marbe. <laughs> Kasing laki ni Marbe yung ibon niya na pinipint.
Pila man ni siya?
Ay, ikaw bala na eh.
Ha?
Ikaw bala na.
Ay, klaro di.
Ikaw na lagi bala na.
Kalabanan pila pila ipalit pa mga ang ibaligya nimo.
Kuan, karon pa mo ko ni sagaran kay mga portrait ba akong kuan na aw kanang sana ay gamiton nako kanang vellum ra man akong gamiton gamiton.
Mm. Bilom?
Mm, vellum.
Nya kini siya.
Canvas kuan man ang color.
Nya pila may mabayaran na to ni?
Na ikaw na bala na eh.
Lawa ko kasuway palit og pinting ba.
Eh, di sana sa mong balay <laughs> to.
Okay na dito.
Mm.
Tang dito ba Marbe ni. Ay nga ano? Bilhin natin to. Problema lang hindi ko alam magkano ang presyo nito. Si Marbe hindi magano.
Ano? Mm, ikaw ay mo lang eh.
Estimated lang Marbe. Kay muha muhangi man ko.
Kuan lang six hundred guro.
Ha?
Okay ra guro na. <laughs>
Kuan five hundred ninety-nine okay ra.
Okay ra.
<laughs> Sabi ni Marbe six hundred?
<laughs>
six hundred daw. Mm. So sige. Ah, bago pang lahat ay ano po, ah, kaya dinalaw ka namin dito si Miss Jal sa Davao. Miss Jal sa Davao. Maraming salamat, nag-abot siya ng uh, para pang allowance po ninyo. Palawan. Ano, kailan ba yung ano niyo balik?
twenty-seven.
twenty-seven yung balik pasok.
Oh.
Second semester twenty-seven ngayong uh, January twenty-seven ng balik pasok nila para sa second semester. So, mayroong ano, mayroong inabot si Miss Jal. Ito po, para pang allowance sa school. Nay, allowance ni Marbe. Oh, parang hindi siya maglakad. <laughs> Ito po, mayroong two thousand galing ni Miss Jal sa Davao. Maraming salamat. two thousand, Marbe.
Salamat. <laughs>
Oh, pasalamat ka ni Miss Jal sa Davao.
Thank you, Miss Jal sa Davao. Thank you sa cash sa pang-allowance.
Uh. <laughs>
<laughs> Nga na na dyan tayo magasto sa ating eskwelahan ba.
Uh-huh. Uh.
Tama talaga, Miss Jal. Malaking tulong na to sa akin.
Uh. So ito po, kunan mo sa ano.
Wala ko sa inyo.
Uh-huh.
<laughs>
Ah, sige, sa inyo na lang na yan.
Sure ba?
Mm. Sa bayad natin sa ano, sa dito ah.
Salamat.
Sa ibon ni Marby. Kumakanta ito. Mukanta ni siya. <laughs> Kasi ang laki ni Marby oh, yung ibon niya. Ah, sige. Ha? Sige, maraming salamat Miss Jal.
May salamat taon sir dako sa inyong hinabang sir. Salamat intawon. Mara to sir.
Ah, mayroon siyang uh, page, uh, vlogger na si Au. Mm, vlogger na siya. Sige, upload na. Sige, upload. Yan po, maraming salamat sa sponsor natin ngayon. At shout out din ni Miss L C one thirty, Ate Nida, sa atin Chris, si Sir Eric and Ma'am Teresa Wagas, shout out at sa lahat.